Alam mo ba na si Belerick lang ang kayang makapag-execute ng kalaban nang wala man lang ginagawa? Kamusta mga idolo? Sa video na ito, malalaman nyo kung bakit lumalamang si Belerick laban sa mga marksman. Ito ay dahil sa kanyang passive na Deadly Thorns, kung saan kapag siya ay nakatanggap ng damage, may twenty-five percent na chance na ito ay magbabalik ng magic damage. Bukod dito, tataas rin ng thirty percent ang H P na kanyang makukuha sa mga items at emblems. Madalas tuloy nila na pagkakamala na may damage ang aking T P. Ang passive nito ay mag-trigger once every zero point four seconds kaya pang-counter ito sa mga D P S na heroes katulad ng mga marksman. Para sa kanyang first skill, maglalabas ito ng ugat sa iyong designated na direction, at magdidil ito ng magic damage sa mga kalaban na may kasamang slow effect na aabot sa twenty-five percent, matutaunt rin ang mga kalaban na maapektuhan ito sa loob ng one point two seconds, at may extra eighty percent na damage ito laban sa mga minions. Para naman sa kanyang second skill, tataas ng eighty percent ang kanyang movement speed at mag-e-enhanced ang kanyang sunod na basic attack na magdi-deal ng magic damage at slow effect. Magre-recover rin ng bahagya ang kanyang H P. Dapat mo tandaan na kapag pumalo ang kanyang passive, mababawasan ang cooldown ng kanyang second skill by one second. Ang kanyang ultimate naman ay magpapalabas ito ng mga ugat na papalibot sa kanya at magdi-deal rin ito ng apat na beses na magic damage sa mga matatamaan mo. Mapapasailalim rin sila sa taunt at slow effect sa loob ng one point five second. Gamitin mo ang emblem na tank para sa additional five hundred H P, plus ten hybrid defense at plus four na H P regen. Inspire para sa extra five percent cooldown reduction. Tenacity kung saan kapag bumaba ang iyong H P below fifty percent ay madadagdagan ang iyong physical at magic defense by fifteen. At Brave Smite na nagre-restore ng four percent ng iyong max H P kung ikaw ay magdi-deal ng skill damage sa iyong mga kalaban. Samahan mo ng mga items na ito upang ma-maximize ang kunat factor mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.